Mga katropa, so ngayong araw na to, eh, wala tayong gagawin. <laughs> Si Sir tsaka si Ma'am ang susundo ng patient <laughs> natin. So magba-vlog tayo. <laughs> Paalam!
Bye!
Bye! Katropa, may dog sila. Pupunta siya dito sa kanyang bossing kasi matagal niyang hindi nagkita.
Ang tawag sa imo sa ano ba, eh? Pero, Doy? Oo. Sinong, ano to?
And I can't get it over. I can't get closer. And I can't get it over.
Mga katropa, so ngayong araw na to, eh, wala tayong gagawin. <laughs> Si Sir tsaka si Ma'am ang susundo ng patient <laughs> natin. So magba-vlog tayo. <laughs> Paalam!
Bye!
Bye! Tayo ay magdi-disinfect. <laughs> Hala, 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 hala.
Tayo ay bye!
Bye!
Tayo ay magbibihis na naman.
Bakit ganon?
Kasi hindi tayo matutuloy.
Bruh. Ngayon, mga katropa, since andito tayo sa station, tignan natin kung anong ginagawa ng mga kasama nating nurse. May kinukuha sila. So, tignan natin. So, ayan sila. Ang mga tropa nating frontliners. Si Mads, our charge nurse from Dubai, Nurse Rob, and Nurse Ruwad.
Kawatan sang mangga, kawatan.
<laughs> Nanguha sila ng mangga dito sa taas. Ayan.
Nanguha sa mangga, nakalabgaw. <laughs> Pag ano?
<laughs> Pag positive mo, ha. <laughs> Ngayon, papasok tayo sa kanilang istasyon, sa Station 2. Kasi meron silang mangga, mangga, hinog ka na ba? Oo, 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 hinog na ako. Look. Ang daming mangga. Okay. Alam niyo ba, mga katropa, kwento tayo. Kwentuhan tayo. Dito sa amin blackout. Nagsimula kaninang alas 8 ng umaga. Ito daw hanggang alas 5. Eh anong oras pa lang? Mag-aalas 3 pa lang.
Ay!
Sabi niya, bihis daw muna ako. Kasi mainit. Mga ma-heat stroke tayo.
Pas mo, Arna.
Pero okay lang. Ganyan talaga ang buhay. Mainit. Kasi nga, di ba, nagtatrabaho tayo sa ano, sa isang delikadong lugar kasi puro ano dito, mga COVID positives, no, COVID positive patients. Kaya kailangan nating maging mas maingat pa. Ang face shield ako pero hindi pa naman ako pumapasok sa silid ng mga positive. Nandito ako sa station nila Mads, Station 2. Kaya wala muna tayong face shield. Eh, kakain daw sila ng mangga. Tignan natin kung anong pwede natin gawin dito sa Station 2. See you! So mga katropa, ano, si Kuya Almer na yung kumuha ng mangga. Ako bumalik muna sa station kasi walang kasama si ano, Marky. Nasa receiving area kami. Technically, pang ilang araw na ba to? Ngayon, so andyan yung mangga kay Kuya Almer. Kinuha niya na. So we will try if we can eat today. Depende pa kung ang appetite natin for ano, for sour food eh magpo-progress. But for now, I don't know if kakain ako. Sorry, nasa receiving area tayo, maraming dumarating. Mga katropa.
Para sa ano niya, ma'am, sa ubo.
So, nasa receiving area tayo ngayon. Let's just wait for Kuya Almer na matapos na. And then, Kakain na tayo.
Oo, amo na.
So mga katropa, kwentuhan time tayo ulit. Ang nangyari kagabi, hindi naman toxic yung duty namin. No? Technically, yesterday evening was our second night. At siguro gabi na, mga alas 11 na, bumiyahe pa kami papuntang Surallah, South Cotabato.
Kasi, anong una pala, pumunta kami sa may Morales Subdivision. Sinundo namin ng isang patient na hingal na hingal na talaga. May O2 naman siya, may oxygen naman, pero kailangan siyang i-admit sa hospital. So since punuan dito ngayon sa City of Koronadal, didiretso natin siya sa Surallah, South Cotabato, sa SG8 or South Cotabato General Hospital. And from there, may sinundo na naman kaming pasyente sa Landero Hospital, Clinic and Hospital, at dinala sa Davao. Pero hindi na ako sumama sa Davao City kasi masyado nang malayo at wala rin silang kasama dito sa station, no? So, tumawag ng isang RN or registered nurse at yun ang pinasama sa Davao City. Tapos ngayon, supposedly, eh, may susunduin na naman kaming pasyente pero hindi natuloy. Mga katropa, may dog sila. Pupunta siya dito sa kanyang bossing kasi matagal niyang hindi nagkita. <laughs> Kasi nagiging weary daw, malungkot ang dog kasi wala ang kanyang boss. Ayan. Now, happy na masyado yung dog. So, yun mga katropa. So, ganun dito mga katropa, no? Pag nahihiwalay sa family, sa mga pets ninyo, mahirap po talaga. Kaya nga ngayon sinasabi namin, dapat ingat po talaga lahat. But since hindi nga natin nakikita ang kalaban natin, may mga ganong instances po talaga mga katropa na medyo ano, malungkot. Mahahouse sila dito for quite some time. I'm not gonna disclose kung ilang araw, pero yun po ang mga ano, may mga crying moments ng family members, yung mga loved ones, ganun. That's how things are going here. Mga family members or friends na magdadala ng food, dyan nilalagay yung food. And then, kukunin na lang din ng mga watchers or patients. So, yan po ang protocol natin dito. Pag merong pera, ipapadala, kailangan i-spray. But this video is not sponsored by Lysol, ah. Kasi sinasabi ko lang. So, yan, i-spray ang pera. Si Nurse Mark ang gagawa niyan. Yun. And then, bago ibibigay sa receiver. Ayun. Okay. May food delivery para sa patient natin from Food Panda. Ayan.
504, sir, no?
512.
Ha?
512.
Kulang na ba? Kuhaan ko na. 510?
12.
12?
Kulang.
Ikaw, ma-order ka ba, Marky?
Later.
So yan mga katropa, ginagawa sa pera. Before namin i-hand over sa labas, eh kailangan nating i-disinfect using Lysol spray.
Oo.
Pero pag let's say ang magbibigay ng item sa patient natin, eh hindi na kailangan i-disinfect. Pero yung mga gamit from patients, yun yung dinidisinfect natin.
412 lang.
So yun mga katropa, pagpasensyahan nyo na ho, naputol, naudlot ang pagkukwento ko sa inyo kasi may dumating na bisita. Ano, so kagaya po ng sinabi ko kanina, supposedly dapat may susundin akong patient ngayon. Dalawa, two patients with watchers. Pero hindi ko magawa-gawa kasi nga ang problema namin dito sa isolation facility, eh iisa lang ang ambulance na meron kami. Sira yung iba. Okay? Kung saan pa yung bago, yun pa yung sira. Isa lang ho ang meron kami. Ilang isolation facility meron dito sa amin? So, isa, dalawa, tatlo. Tatlong isolation facilities ang nag-share sa isang ambulansya. So, kung may susundin yung iba, may ihahatid, tas malalayo pa talaga yung mga lugar. Kaya napipending yung patients na dapat kong sundin or sunduin, eh, kagabi pa dapat sinundo, hindi masundo-sundo. So ngayon, yung umalis kanina, nakita ninyo, yung sumakay sa ambulance, eh, yung charge namin, yung head nurse namin, no, si Sir Darrell. Ano pa nga ba? So ako naman, nagbihis ng ganito, wala namang gagawin. So antay-antay na lang muna. Hindi muna tayo magre-remove ng ating full PPE sapagkat baka may kailangan gawin, no? Or baka may kailangan pasukin na room, may mga need na asikasuhin, kaya gano'n. So for now, ito lang muna ang suot natin, ano. See you later mga katropa. Update ko lang kayo on what's gonna happen
tomorrow.
Kumusta tulog, sir?
Okay lang.
Okay lang. May ubo pa, sir, no? Wala ka man ginahapo, sir?
Medyo gamay.
Sir, pump lang tayo.
Ito ang aktual na pinakikinggan. Number one sa sasakyan. Number one opisina at tindahan.
Wow. Wow.
Number one
120 over 80. Normal.
Sa kabahayan.
Salamat po. Thank you, sir. Morning po.
Four, five. Tapos ang pagbugas, yung nagahulit sa kanila. Pero yung na,
Normal, sir.
Siguro mga 4 lang, sir. Ang every morning lang. Para hindi siya mag-expand sa ibang mga laman loob. Kay okay naman yung
Madula ba sakit ka na?
Madula, sir. Wow.
Siguro sa init.
Unay. Oh, naunay. Oh, pala dito. Sir.
Kilala mo guro magulang niya, nurse ay. Si Arnel, magulang niya. Guard sa KCC. Arnel.
Familiar.
Kamandero.
Oo, oo.
Kilala ya daw ka abi. Nami ka daw magkanta.
Sir. 100 over 80.
Okay lang ang dugo niya.
Salamat, sir. 100 over 80, ma'am.
Morning, Mads.
Hi! Vlog kita.
Oo.
Ako ginkuha mo kagab-i, nag-chat to nga magdul-ong lang sa boss.
Oo.
Go!
Sige, sige, sige. Sige, ay. Magtatanggal. Limbo rock. Hirap na hirap sila, ba't may ganun?
Ah, natamaan sa aso sa barbecue.
Aso, aso.
Go, go, go.
Manglaba. Hi. Dandan, soy.
Nagtawag sa imo sa ano, pare? Pero daw ay?
Oo. Sinong, ano to, pwede mo sangkit, ano?
Araw ka dato. Dato,
pati. Sige. Oo, ano, ano, tanggal atong regulator, ano, kasi buka.
Kaya ito, panawag dire.
Oh, duwa. Ay, duwa na, ano? Duwa man to ila. Duwa, duwa ka. Dito ni sa isa. Gamitan nyo lang itong duwa nga 500. Oo. Kung ito mga, oh, itong mga panbalato, why nyo bayad? Pwede na itong mga 500 kaya pinapigatan.
Magandang morning sa inyo, mga KATROPA. So this is our third day today. Ngayon maaga kami, time check pala tayo. It's 5:38 in the morning. At magkakaroon tayo ng CBG or yung glucose check-up.
Okay, so meron tayong diabetic na pasyente. Mo-monitor natin ang kanyang sugar level. So si Nurse Mark ay naka-ready na rin. At magche-check tayo ng dugo. So samahan niyo kami, mga KATROPA. Ay, hindi pala namin pwede dalhin ang cellphone sa loob kasi makakontaminate. So magche-check kami ng dugo for today. Tapos namin check ng dugo, eh magbe-breakfast kami. And then, magva-vital signs. Tapos charting ulit. Ito, nasa harap ko, oh. Yan. Yan, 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 yan. So, see you, mga KATROPA. Bye. So tara, mga KATROPA, isasama namin kayo. Ito, walang shield yan. Morning, sir.
Takdan ko.
Okay,
Wala mo ginapako. Takdan ta lang ka oxygen. Para karon pagkadto nila ni nurse diri, taas ang ano mo, oxygen.
Dasig nagtaas kagahapon mo, taas, dasig nagtaas kahapon.
Hindi pa rin
Sugot na rin.
Good morning. Very good si Mami, ma'am. Kay may oxygen siya. Very good, very good. Mami, tara sa dugo mo, ma. Nami tanan ni si Mami kay iya sunod. Para healthy permi. Oo. Para makauli pa kamo.
Bal-an niyo kaya, bal-an niyo ako nagatiyong sa.
Mami, madugtong pa, Mami. Dali lang gid. Okay. Diba? Oo. Okay, okay. Yes, yes, yes.
Oo, ano po?
Ay, wow.
195. 195. Oo.
Oo, ma'am.
216 sa kahapon, 195 sa subong. Ha? Oo, 216 kahapon, nagtubo sa subong. Mami.
Okay, tapos na, mami. Mama, makapuli na kamo. Basta, ara lang pirmi mo nga hose ng oxygen mo. Para nami imong hangin. Pag magbisita si Doc, makita niya, "Ay, nami. Pwede na sila kakapuli na kamo, mami, ha? Gamay na lang gid nga panahon. Makapuli na kamo sa inyong balay." Ari, butang mo lang na pirmi. Very good na siya, ha? Sige. Kita naman ta karon, eh.
Pag wala ko padala sa kung pulse oximeter. Karon na lang naman ito. Bye, Mami!
So yun, mga KATROPA, tapos na.
Morning, sir.
<laughs> Morning, sir. Tapos na tayo nakakuha ng dugo ng patient natin. So, kagaya ng sinabi ko sa inyo, patient's right to privacy. Kaya hindi natin sinali ang mukha ng pasyente natin. Pero, konting information lang para ma-spoil naman yung iniisip ninyo kung sino. Yung patient natin, mga KATROPA, ay isang babae at siya po ay 96 years old.
Damn!
Ayun. So, si Mami ay 96 years old. At siya ang kinuha natin ng blood, no, para ma-check ang kanyang sugar level. So, this time, balik tayo sa ating regular na trabaho. Maaga kami nagising because of that kasi may kailangan tayong i-check, no, may kailangan tayong i-CBG. So, this time, magbe-breakfast tayo. Tara.
Tomorrow.
Magandang araw sa inyo, mga KATROPA. So today is another day. Ngayon po, eh, aalis tayo. Pupunta tayo ng South Cotabato Provincial Hospital. Siyempre, kasama si Pare Koy. Yun. At susundo na naman tayo ng pasyente. So may patient tayong kukunin, mga KATROPA. Hindi namin kayo pwedeng isama hanggang dun sa loob kasi bawal yun, no? Maliban na lang kung hindi makikita ang mukha ng pasyente, pero mahirap natin gawin. So basta at least update sa inyo ngayon, ang gagawin natin ay susundo tayo ng pasyente sa isang public hospital. Ngayon ay nasa isolation facility pa tayo, nagpe-prepare pa, mag-PPE pa yan si Pare Koy. Yan. So mainit kasi itong ambulance namin ngayon, eh, sira po ang aircon. Nasa ano tayo, nasa covered court or nagsisilbing parking area. So yun.
Kaya nagre-ready kami para makaalis na. Kasi sa Station 1 may isang pasyente kami na iwan. Kanina magkasama din kami. May sinundo kaming isa. Pagbalik namin mamaya, another trabaho na naman to. Kasi sa Station 2 meron din sila doon na susunduin. So siguro madodocument natin is yung pagbabiyahe papunta doon sa hospital, pero pag papasok na tayo sa loob, so off muna natin ang camera kasi hindi pwede yun. So sana maintindihan nyo po yun, mga KATROPA. Maraming salamat. Update ko lang kayo pag nasa biyahe na tayo with pare ko Jesse Boy. Sige. Hi guys. Yun, so mga KATROPA, andito na tayo sa South Cotabato Provincial Hospital, Gym Ward, with pare ko Je. Yun. So, yun, hindi na namin kayo ma-update kasi may susundo na kami sa loob. Hindi na namin kayo ma-update. So, see you later. So mga KATROPA, update tayo. Pabalik na tayo ng isolation facility. At ma-pick up na natin ang ating patient. Nasa likod sila ngayon. With Pare ko Jess. Yun. Buti andito to. Kung wala to, wala, patay tayo. Ang hirap. Pawis na ako, oh. Pawis na pawis.
So yan ang parikoy namin.
Pila daw ka bilog?
Post na natin, mga KATROPA.